Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon po guys, ang share ko sa inyo ay paano mabilis na paraan, paano makakuha ng boarding pass sa Air Asia o ngayon ay naging Air Asia Move Apps na. Siguro pag nag-book kayo ay magtataka kayo kung bakit may Move na siya. Ayan. Kasi nag-update sila ng pangalan na dati ay Air Asia Super Apps, ngayon ay Air Asia Move Apps na. Ayan. So meron akong inihanda sa inyo guys na simple tutorial na para mabilis kung paano kayo makadownload ng inyong e-boarding pass na walang kahassle-hassle. Kasi po dati ay pag nag-login ka or nag-check-in ka sa kanilang apps ay talagang hindi po pwede. So nag-a-advise sila na kailangan doon ka na sa counter magpapa-check-in. Pero ngayon ay pwede na po guys. So panoorin niyo po yung aking simple tutorial. Ayan guys, mag-download lang kayo sa inyong Air Asia apps. Tapos punta po kayo sa itong 3 lines na to. I-click nyo on the purchases. Ayan. Naglo-loading po siya. So ito yung po mga itinerary nyo. Ayan, i-click nyo po dyan kung saan yung i-check-in nyo. So ayan na po guys, i-click po natin itong board check-in. Pagkatapos po natin maklik, ayan, naglo-loading po siya. Antayin po natin. Ayan, tapos i-click po natin itong e-boarding pass. Ayan, i-click po natin ito. Basahin po natin. Tapos i-tick po natin yung box. Ayan, at saka yung continue, i-click din natin. Ayan, naglo-loading na po siya. Wag na wag po ninyong i-close yung window. Ayan, tapos itong yes, I agree. Antayin po natin. At i-click po natin itong download e-boarding pass. Naglo-loading po siya.
Ayan, pag nag-loading, huwag nyo po i-cancel ang window. Yan po ang dapat nating tandaan. Ayan. Ito na po yung inyong e-boarding pass. Napakadali lang po guys. So, pag nagda-download po kayo guys ng inyong e-boarding pass, kung nagaganyan po siya sa screen, ay huwag nyo pong i-click o i-cancel. Ayan, tuloy-tuloy lang po siya. Ayan guys, makikita nyo na yung inyong e-boarding pass.